Sino sa inyo yung may mga plano sa buhay pero hanggang plano pa rin hanggang ngayon? Alam mo kung bakit hindi pa rin gumaganda ang takbo ng buhay? Kasi inaasa mo sa tsamba. Inaasa mo sa balang araw, sa pag may time, o sa pag okay na ang lahat. Pero ito ang totoo. Walang magbabago kung walang babaguhin. Gusto mong umasenso? Simulan mo sa maliit na disiplina. Gusto mong umasenso? Bawasan mo ang scroll, dagdagan mo ang kilos. Gusto mong gumaan ang buhay? Lumayo ka sa toxic. Lumapit ka sa mga goals mo. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan mo lang, kumilos. Tandaan mo to, hindi gumaganda ang buhay sa tsamba. Gumaganda yan kapag may pagbabago ka. Kaya, anong babaguhin mo ngayon? Comment down below para pag-usapan natin.